Dapat mahalaga kasi yung agenda ngayon ng sahod eh.
Mhm. Oo nga.
Ah, kung yan man ay binibigyan ng importansya ng ah, Malacañang, eh di dapat sinama nila sa agenda.
Mm. Mhm.
Hindi naman pwedeng, ay, pero kasi dun, pag-uusapan naman natin.
Oo.
Eh, paano namin <laughs> malalaman, di ba? And the mere fact na hindi yan kasama sa agenda, so tinitrivialize yung issue na yan.
Mm.
Or there is really lack of commitment from the palace that uh, wages will be raised.
Mhm.
Mhm.
Uh, medyo na eh, medyo matindi na yung uh, sitwasyon ng manggagawa. Can you imagine? Uh, all of the regions in our country ay nasa poverty threshold yung kanilang wages.
Mhm.
Mhm.
Below the poverty
Oo nga, saka yung mga sur yung mga survey sinasabi ang kalahati talaga ang sinasabing sila ay mahirap, 'di ba? So, mga ganyan bang klaseng mga datos, oo.
Oo. Tapos ang sweldo ay all of them, all from N C R down to the last region ay below the poverty threshold.
Mm. Mm. Mhm.
Mhm.
So talagang kwan siya, uh, isa siyang bagay na napakahalagang pag-usapan, lalong-lalo lang nakabinbin sa House of Representatives Committee on Labor ang usapin ng sahod.
Mhm, mhm. Mhm.
Sa Senate, at least napasa na one hundred.
Mhm.
Diba? So kailangan i-certify as urgent yon.
Mhm.